Hello, mga kasari, so ayan, magdi-display na naman ang tindera ng kanyang mga paninda dito sa tindahan, mga kasari, dahil kakaunti na lang yung laman ng tindahan at ngayon nga naman ay limited na naman sa displayhan ng aking tindahan, mga kasari. At saka inuna ko nga ito yung tananggalin yung mga kalagay ng mga tip-tip, mga kasari, para madali ko nga lang may display itong aking mga pinamiling mga paninda dito sa aking tindahan, mga kasari. Pagdating talaga sa pagmimili sa aking mga paninda, mga kasari, inuna ko talaga tinitingnan kung may mga free ba yung aking mga pinamiling mga paninda dahil nga para makadagdag income tayo, dagdag tubo tayo sa ating tindahan, mga kasari, dahil bihira lang talaga natin makikita ang itong mga promo-promo sa ating mga ginugroceryhan, mga kasari. Kaya kailangan pag namimili, kailangan lubos-lubusin talaga natin yung may mga free na ating binibili, mga kasari, dahil malaking tulong talaga sa atin bilang tindera at bilang nagtitindahan, mga kasari, itong may mga free na isa dahil dagdag tubo dito sa ating tindahan, mga kasari. Dahil nga sa panahon ngayon, mga kasari, mahal talaga yung ating bilhin, kaya kailangan maging wais tayo sa ating pamimili, lalo na pag maliit lang naman yung ating tindahan, mga kasari, kaya kailangan talaga natin maghanap ng mga promo-promo, mga kasari, dahil nga malaking tulong sa atin bilang maliit na tindahan lang. At pagkatapos ko nga tanggalin itong mga tip-tip, mga kasari, ayan, dinisplay ko na nga isa-isa yung aking mga pinamiling paninda, mga kasari.
Dali, agad. Ma'am, mamaya. Gising na. Gising na.